Pinalad po tayong makakausap ang isa sa mga accredited lawyer ng International Criminal Court na si Attorney Joel Butuyan. May kaugnayan po ito sa isinulong na resolusyon ng Senado para naman kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Attorney Butuyan, good morning po. Jon Ibañez, Judith Estrada Larino, live na po tayo sa DWIZ, Aliw Channel 23. Attorney.
Magandang umaga po at magandang umaga sa lahat ng ating mga kababayan na nakikinig ngayong umaga.
Right. Unang katanungan, direct to the point, Attorney Butuyan, may saysay po ba o may epekto po ba itong Senate resolution na ito na isinulong para kay dating Pangulong Digong or Duterte, Attorney?
Wala pong saysay yan sa ICC dahil po hindi ho yan papakinggan ng ICC.
Hmm?
Ang papakinggan lang po ng ICC ay yung ebidensyang maipapasok sa kanila.
Hmm?
Dahil po ang epekto ng o ang hinihingi ng Senado ay magkaroon ng parang interim release na sinasabi, no?
Hmm?
Yung sinasabi nilang house arrest, ano yan, ang epekto niyan ay magkakaroon ng interim release. Sa issue po ng interim release, titignan po talaga yung issue ng unang-una, meron bang possibility na babalik pa sa ICC si Pangulong Duterte kapag siya ay pinatawag?
Mm-hmm.
Pangalawa, meron bang possibility na magkakaroon ng risgo sa mga biktima, saka sa mga witnesses kung siya ay binigyan ng interim release or house arrest, no?
Hmm.
Pangatlo, meron bang possibility na gagawin niya ulit yung mga krimen na ginawa niya in the past, no?
Hmm.
So yan yung tatlong elemento para na kailangan i-satisfy kung bibigyan ng interim release o papayagan magkaroon ng house arrest si Pangulong Duterte.
Hmm. Po. Ano po ang nakikita niyong dahilan, Attorney Butuyan? Ba't nag-effort pa itong mga senador na ito na magsulong at magpasa ng resolusyon para kay dating Pangulong Duterte, Attorney?
Meron akong iba't ibang rason na nakikita, no?
Hmm?
Dahil halo-halo yung composition ng mga senador na nagsulong nito. Unang-una, meron yung mga senador na tingin ko nagbabalak na mawala, no, sa public attention yung ongoing na flood control corruption scandal, no?
Ilihis ang issue.
Kaya oo, ilihis yung issue, no?
Right?
Yan yung isang motibo, no, ng mga ibang senador. Yung iba naman, they just wanted to they just wanted to be in the good graces of the Duterte supporters, no, Duterte camp, no? So yun yung political, kumbaga, political yung
Kailan?
motibo and intention dito. No?
Right? So, nagkakasundo po ang marami sa bumoto na senador na for humanitarian considerations ang kanilang pinaka-ultimate na dahilan kung bakit nila isinulong ang resolusyong ito, Attorney Butuyan.
No. Alam mo, kung gagawin mong humanitarian yung consideration, eh parang sinasabi mo na rin na dapat hindi siya mademanda at hindi siya makulong kung siya ay makonvict, no? So parang gano'n na rin yung rationale niya, no? So talagang ang intention eh talagang hindi lang house arrest, kundi para talagang ma-exempt si former President Duterte sa kanyang mga kasalanan, no? Sa mga krimen, sa mga karumal-dumal na krimen na ginawa niya.
Right? So, ayon naman doon sa isang kagaya po ninyong actually, assistant to counsel na si Attorney Kristina Conti, eh, ang dating sa kanya, political noise lamang itong nasabing resolusyon, Attorney Butuyan.
Tama yun, no? Political talaga and political yung motibo, no? Dahil talagang, yun, kagaya ng sinabi ko, gusto nilang ilihis yung iba dyan sa mga senador na bumoto, gusto nilang ilihis dun sa may usapan ng flood control scandal. Yung iba naman, eh talagang 2028 yung tinitignan nila. So, yes.
Ayo pa nun, Attorney. Aga, pumaporma na sila, nanliligaw na agad.
Ang layo pa nga. Oo, grabe. Ganun na, politika na talaga.
Alright.
Papalakas ang puwersa, ah.
Aha.
O nagpapalakas.
Aha.
Tama yung sinasabi ni Attorney kanina.
Oo.
Aha.
Attorney, good morning ah. Si Judith Estrada Larino po ito. Na, sumingit lang ako. Yung sinasabi niyang para,
Hi, Adi.
Panliligaw.
oo, man, yung ganun nga eh.
Saka yung lihis, yung lihis.
Oo, lumilis yung... Pero attorney, dito sa kanyang, well, yung kalusugan, ganyan, yan ho ba ay, paano ho ba yan binibigay na report, yung health update?
Paano nalalaman?
Paano nalalaman?
Paano nalalaman?
O kung kanino dapat unang ibinibigay?
Dapat ibigay. Apo. May idea po ba kayo?
Bagamat ang isip natin, attorney, eh, sa ano yan? Sa pamilya agad, di ba muna? Mm.
Alam mo, ongoing na ngayon yung hearing tungkol sa whether or not fit si Pangulong Duterte sa trial, no?
Po.
Opo.
At <laughs> Nagsumite yung in-house medical experts ng detention facility ng kanilang findings, no?
Aha.
At dun sa mga submissions din ng prosecution at defense, sinasabi nila na magsasubmit sila ng kanilang mga sariling medical experts.
Aha.
At sa prosesong yan, yung korte mismo merong kapangyarihan na magtalaga at mag-appoint ng medical experts nila para gabayan, no, yung mga judges sa issue ng kung talagang physically or mentally fit si
Mhm.
Opo.
Pangulong Duterte.
Opo, pero Attorney Butuyan, nagkaroon ng intriga kasi.
Mm.
Sorry for the word ha, kasi mukhang walang GC yata yung defense lawyer at saka yung pamilya ng dating Pangulo.
Pamilya? Pamilya.
Kasi kung matatandaan natin, nung nakaraan, banggit nitong si Attorney Kaufman na hindi nga fit for any court proceedings ang dating Pangulo, pero bago yon or after that, eh mismong mga anak ng dating Pangulo ang masayang-masayang nagre-report na, oo, at mismong si Vice President Sara ang nagsasabing pati love life ng kanyang ama ay nakukwento, na pag-uusapan.
Kaufman, right. Trial. Si VP, 'di ba? Si VP Sara. Na pag-uusapan. <laughs>
So, kanino tayo makikinig at kanino tayo maniniwala, Attorney Butuyan?
Tama yon. Alam mo, sinite nga yan ng prosecution, no, yung mga instances na yan na sa interviews ng mga kapamilya ni former President Duterte, sinabi ng mga anak nila, no, yung nasa ayos naman sa kalusugan si former President Duterte. Nag-uusap sila tungkol sa love life, nag-uusap sila tungkol sa past, present, and future.
Mga issue sa bansa, mhm.
Pati politika na pag-usapan, Attorney.
Oo. In fact, oo, maganda pa nga yung isang argumento ng prosecution, sabi nila, kung talagang hindi fit si Pangulong Duterte, eh bakit siya nakakapagbigay ng instruction sa kay Mr. Kaufman na i-file yung mga ganitong issue, no?
Tama.
<laughs> So talagang wala talaga, walang lusot talaga yung depensa.
Po. So dito yata lumalabas, Attorney Butuyan, yung kaibahan ng liar sa... Ay, liar tuloy! Ng lawyer sa liar. <laughs>
<laughs>
Nadulas lang, nadulas lang, attorney.
So, sorry po, Your Honor, ipagpaumanhin niyo po at nadulas ang aking dila.
Nadulas.
Anyway, kasi parang ang nangyayari kasi, di ba, hello, kayo-kayo sa isang grupo, magkakataliwas yung direksyon na sinasabi ninyo. So, di ba?
Isang panig lang talaga sila kasi.
Correct. Dapat may GC kayo,
Oo.
Mm.
nagsasalita kayo, iisa yung direksyon at punto.
Isa lang yung ilalabas na pahayag at
Di po ba, Attorney Butuyan?
Tama 'yon, oo. Oh, tama 'yon. In fact, yung pinaka-recent na pagbisita nung ex-wife ni former president, no, sa kanyang apo. Yun sinabi na okay naman si former president. Okay naman, wala man sinasabing delikado na yung kanyang kalagayan. So talagang taliwas talaga yung sinasabi ni Mr.
Po.
Kaufman sa kanyang mga kamag-anak na mismong bumibisita at nakakita, nakakausap siya.
Po.
Attorney, bakit kaya ganun? Taliwas yung <chuckles> hindi ba gusto niya nang bumitaw at ano?
Anong reason kaya ni Attorney Kaufman? Bakit ganon? <laughs> O pahabain yung proseso dahil mas malaki ang hinaharap?
<laughs> Opa, oo. Bayad?
Oo nga.
Ay, wala akong sinabi.
Ayan na.
<laughs> Eh, di
<laughs>
Ano po ba?
ba nagkaroon ng punto na parang pinagbawalan na magsalita yung mga kamag-anak, no? So <laughs> hindi natin alam kung dahil dito nagkaroon ng punto na sinabi ni VP Sara na hindi na sila pinapayagan na magsalita, no?
Aha.
Pero after that, nagsasalita pa rin sila.
Yun lang. Mhm.
Mhm.
Mhm. Right. Isa pang punto, Attorney Butuyan, total accredited lawyer ka ng ICC, mas marami kang alam kumpara sa mga ibang hindi accredited. Di ba hindi naman pababayaan ng ICC ang isa nilang ikangay suspect or whatever yung nasa possession nila, hindi nila pababayaan yan eh, di ba? Dahil kailangan nilang buhay at maayos yung nakadetain sa kanila dahil kung may mangyayaring masama, latay sa kanila yan eh, di ba, Attorney Butuyan?
At ma-resolve ba yung pananagutan nila?
Tama 'yon, no? Tama 'yon. At talagang meron talagang nakadetalye na mga medical officers diyan, no?
Mhm.
At minomonitor talaga sila, no? In addition, yung International Red Cross eh talaga nagsasagawa ng surprise visits para makita yung kalagayan ng mga detainees, no?
Mhm. Oh. Mm. Mm.
So talagang maraming mga mechanisms na ginagawa para makita talaga kung ano yung kalagayan at para ma-ensure na nasa tamang ayos ang kalusugan ng mga detainees.
Mm. Mm. Na kung ikukumpara, kung ibabiyahe pa pauwi or magkakaroon ng house arrest, baka mas magkaroon ng delikado sa kalagayan kung totoo mang may karamdaman ang isang detainee. Tama po ba, Attorney?
Tama yun, oo.
Mm.
Saka, ewan ko kung tinitignan ng mga senador yung mga pictures ng detention facility, no?
Mm-hmm.
Para ka naka-hotel. In fact, sinabi ni former President Duterte which was shared by one of his family members in the early days of his detention, sabi niya na para siyang naka-hotel dahil meron siyang sariling kwarto, may sarili siyang kama, meron siyang TV, may wifi siya, meron siyang access sa library, pwede siyang, may garden siya, merong
Mhm. Opo.
May gym pa yata, di ba?
lawn na pwede siyang, parang meron nga siyang gym, oo, meron pa silang parang sala na pwede silang mag-chismisan, magmaritesan ng mga ibang mga detainees.
Gym pa. Huh? <laughs> Bisita.
So, oo, so, ikukumpara mo sa kulungan natin sa Pilipinas, ay naku, parang naka-hotel talaga doon.
Detainee. Huh? Actually, sabi nga po nila, at Ma'am Juday, Attorney Butuyan, mga kabalitaan, kabalitaktakan, yung ibang mga tao sa ibang bansa, sa sobrang ganda ng
Mhm.
Mga kulungan nila, oo.
detention facility, gumagawa sila ng ibang hakbang, yung mga light na kaso, para pag kinulong sila, libre pagkain, secured sila, minsan nga naka-air, komportable.
Komportable ba yung magiging buhay pa, eh, 'no? Sa loob.
Hindi kaya pag sinabi mong
Oo.
<chuckles>
oblo ka sa Pinas, ay isusumpa mo buhay mo. Po ba, Atty.
Oo.
Butuyan?
Oo, saka alam mo, kung bibisita pa yung pamilya, sasagutin ng ICC yung kanilang pamasahe at
Mm.
Oo.
pagpunta doon, no?
Mm.
Once a year.
Mm.
So, sagot din niya ng ICC. So, tingnan mo talagang, ano talaga, talagang, oo, talagang alaga talaga.
Mm. Aga talaga. Ha? Mm.
Hindi lang yung detainee, kundi pati yung pamilya.
Mm. Alright. Bagay lang po na nabasa ko kahapon, binabanggit din po rito na yung resolusyon ng Senado ay mukhang nagpapatunay or nagbibigay ng katotohanan or parang nakalagay kasi dito, the Senate just handed the ICC legitimacy dahil dito sa resolusyon na to. Can you comment on that, Atty. Butuyan?
<laughs> Tama yun, no? Dahil pinakita lang nila kung gaano kalakas si Pangulong Duterte dito sa Pilipinas, no?
Mm.
Which will matter kung bibigyan nila ng interim release, no?
Mm.
Makikita yan ng mga judges na ba malakas pa talaga itong
May impluwensya pa.
former president na to, may impluwensya pa, and talagang malalagay talaga sa risgo yung mga victims and yung mga witnesses, and merong potential na hindi na babalik kung siya ay bibigyan ng interim release o house arrest at papatawag siya kasi talagang obligasyon mo kahit na i-interim release ka, obligasyon mo talaga na mag-attend ng trial, no?
Mm. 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 Mm.
Napaka-basic yan dun sa may trial sa ICC.
Mm. Po.
Hindi po pwedeng hindi ka bumalik.
Mm. Isa pang bagay, maraming katanungan, pero isa pang bagay na nakapukaw ng atensyon ko, yung sinasabing dahil din po sa resolusyon na ito, parang nabubura na rin yung agam-agam na sinasabing illegal ang pagkakaaresto at ang pagpapadala kay dating Pangulong Duterte sa ICC. Attorney.
Oo, dahil talagang ito, nire-recognize mo talaga yung jurisdiction ng ICC, no? And in fact, dapat ang gawin, no? Ang gawin ng Senado, imbis na mga resolution na ganyan, ibalik nila yung Pilipinas sa ICC, sa membership sa ICC, para magkaroon tayo ng personality and status na humingi ng kung ano-ano, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Dahil paano tayo hihingi ng consideration na ganyan kung hindi naman tayo miyembro?
Tama.
So talagang, <laughs> kumbaga, kasalanan din ni former President Duterte yan na tayo ay tinanggal sa ICC.
Mm.
<laughs> Kaya dapat talagang unang hakbang ng Senado, ibalik yung ating membership sa ICC.
Mm.
And ang isa pang nire-raise ng mga
Mm-hmm.
Ng mga tao, no? Wala tayong narinig sa Senado patungkol sa mga biktima na umaabot sa mga 30,000 na pinatay, mga 400,000 na illegally imprisoned. Wala man lang commiseration sa kanila, wala man lang move to give support to the children, no, who were orphaned of one parent and who were mostly breadwinners. Bakit hindi nila, kung talagang para sa hustisya sila, para sa kapakanan ng bayan, o humanitarian sila, bakit hindi nila titignan yung kapakanan ng libo-libong mga kababayan nila at yung isang tao lang, no, na akusado ng mass murder sa atin ang kanilang tinitignan?
Humanitarian. Humanitarian. Right? May karagdagan ka pa po, Attorney Butuyan, na paalala, lalo na doon sa mga agresibo.
Ay, bago yung paalala ni attorney, no, at baka kung anong apela pa, no.
Go ahead, go ahead.
Attorney, sa mga gantong kaso pala, kayo bilang bihasa po sa mga rules ng ICC, no, ilang panahon ang itatagal nito? Taon, maraming taon ba? O paano ba yung duration ng kanyang, oo, duration mismo ng pagdinig sa kanyang kaso?
Yung proseso, yung duration. Apo.
Hindi natin matatansya, Judith, no, pero yung murder incidents na ipupruwebahan ng prosecution ay nag-increase from 40 plus to 70 plus, no?
Opo.
Ngayon dumating na yung documents containing charges. Kaya lang dito sa kaso ng Pilipinas, isang klaseng krimen lang, no, yung crime against humanity of murder.
Opo.
Kumpara dun sa ibang mga kaso na ang dami-daming klase, minsan 70 na klaseng kaso, no?
Mhm.
So, tingin ko mas mabibilis sa atin kasi common yung mga elemento ng crime against humanity of murder.
Oo. Opo. Mm.
Yung mga insidente na lang yung pupruwebahan ng prosecution.
Right?
Ganun din pala, no.
Alright. Okay.
Oh.
So, Attorney paalala po, baka may karagdagan pa po kayong paalala, Attorney Butuyan, lalo na doon sa mga nagsisigasig na magsagawa ng hakbang na para sa humanitarian <laughs> considerations ni dating Pangulong Duterte, Attorney.
Yung paalala niya. Duterte.
Ang panawagan ko lang, no, sa ating mga Senado, kagaya ng i-reiterate ko yung sinabi ko sa kanila, maging representante sila ng maging totoong representante sila ng taong bayan, no? At pansinin nila yung kalagayan ng mga pamilya, no, na naging biktima ng ang dami-daming karumal-dumal na krimen noong panahon ng sinasabing drug war. Ang dami dyan na talagang nawalan ng breadwinners sa kanilang pamilya. Ang daming mga bata na hindi natin alam kung paano na nabubuhay ngayon, no?
Ulila.
So yun yung kanilang pagtuunan ng pansin dahil talagang yun mga nangangailangan talaga, no? Kumpara kay former President Duterte na <laughs> talagang inaalagaan naman doon sa may detention facility ng Senado, ng ICC, no?
ICC.
Wag politika yung tignan ng mga senador, tignan lang talaga nila yung kalagayan ng kanilang sariling mga kababayan.
Alright. That, Attorney Butuyan, maraming maraming salamat sa pagkakataon at from time to time, kami manggagambala sa oras ninyo, ha?
Aabalahin ka namin, attorney, ah.
<laughs>
Anytime, anytime.
Anytime, ah.
Opo, opo. Thank you so much, sir.
Yes.
Thank you.
Good morning.
Maraming salamat.
Apo.
Maraming salamat din.
Happy weekend, attorney.
Ingat po. Happy weekend and God bless po. Alright po mga kabalitaan, kabalitaktakan ng isa sa mga accredited lawyer ng ICC sa Pilipinas, si Attorney Joel Butuyan po naman.